Madami nagse-selfie kapag maganda ang view. Pero what if habang nagpipicture ka, eh makarinig ka ng umiiyak na bata kahit wala namang ibang tao? Story time. Walang nagpapatunay na totoo yung kwento, pero nung narinig ko yung story ng umiiyak na bata, eh parang pwedeng mangyari sa totoong buhay. Noong early 60s, merong isang mayamang pamilya sa Tagaytay. Meron silang 5-year-old na anak na tawagin natin sa pangalang Miguel. Malaki ang bahay nila sa Tagaytay. Sa sobrang laki, madalas silang nag-iimbita ng mga bisita. Kitang-kita ang Taal Volcano sa bahay nila. Sobrang yaman at successful ng pamilya nila Miguel at napakabait pa. Pero kahit mabuti ang puso nila, madaming tao ang naiinggit sa buhay nila. Isang gabi, merong party sa bahay nila Miguel. Okay naman ang lahat, kaya lang may nangyaring ikinagulat ng lahat. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako fina-follow, eh, follow nyo na ako. Biglang nawala si Miguel at hinanap siya bigla ng mga tao. Unfortunately, hindi siya nakita nung gabing yun. Kinabukasan, nakita na lang ang katawan ni Miguel na lumulutang sa lawa ng Taal. Hanggang ngayon, hindi pa rin nalalaman kung ano yung dahilan ng pagkawala niya. Simula noon, naging matamlay ang mga magulang ni Miguel, iniwan na rin nila ang mansyon at unti-unting binenta ang mga ari-arian. May mga naririnig daw na iyak ng bata sa lugar kung saan dati nakatayo yung bahay nila Miguel. Ang sabi ng mga matatanda, ito raw yung ligaw na kaluluwa ni Miguel. Hinahanap pa rin niya hanggang ngayon kung nasaan na yung mga magulang niya. Ang kwento ng mga taong malapit sa pamilya ni Miguel, wala naman daw talagang balak patayin yung bata. Gusto lang nilang gawan ng masama yung pamilya dahil inggit sila sa kung anong meron sila. Dahil sa inggit, may inosenteng buhay na nadawit. Sa dami ng development sa Tagaytay, hindi mo na malalaman kung nasaan nakalagay yung bahay nila Miguel. Basta ang sabi nila, sa lugar daw na may view. Kaya kapag may narinig kayong batang umiiyak, tapos hindi nyo makita kung nasaan, nako, baka si Miguel na yun.